Blanko pa rin ang pulisya sa kung sino ang nasa likod ng pagpatay sa isang lalaki sa Badiangan, Iloilo. Lunes nang nakitang nakahandusay at duguan ang biktimang si Juan Magno sa kanyang bahay. Ang kasama niyang si Joshua Espada, sugatan din at kritikal ngayon sa ospital. Nagtamo si Magno ng malaking sugat sa ulo na pinaniniwalaang sanhi ng matinding pagkakapukpok sa kanya. May sugat naman sa leeg si Espada. Ayon sa isang kaanak ni Magno, nasa bahay pa raw siya ng biktima noong gabi bago ang insidente. Wala naman siyang natatandaang nakaalitan ni Magno.
According to sa mga relatives man, ang ani si Kwan, si Elmer, si Kwan, si Joshua, maayo man yung mga bata, why man sing Kwan?
May-ari si Magno ng isang ulingan at tauhan niya sa Espada. Tinitingnan ngayon ng pulisya ang anggulong maaaring may kinalaman sa trabaho ang motibo sa krimen.
Sa subong sige pang amon nga Kwan nga follow up. Ang makuhaan namon siguro sing detalyado kung makakuha kami sa isa ka biktima dito sa kay Joshua.